Ilang araw na lamang po at Pasko na, alamin muna natin ang presyuhan ng mga paninda dyan sa Divisoria. Sa Maynila, may report si Gab Villegas live. Rise and shine, Gab!
Audrey, unang araw ngayon ng buwan ng Disyembre, kaya naman kung nag-iisip na kayo ng mga bibilhing panregalo habang papalapit ang mga Christmas party sa inyong mga opisina o di kaya sa inyong mga tahanan, marami kayong mabibiling mga murang Christmas items dito sa Divisoria. Kung kayo ay nag-iisip ng mga ipanreregalo sa inyong mga chikiting para sa kanilang mga Christmas party, naglalaro ang presyo ng laruan mula 50 pesos hanggang 1,800 pesos depende sa klase at laki. Kung ang pagbibigyan nyo naman ay nangangailangan ng gamit sa bahay, ang presyo ng plato at mangkok ay naglalaro sa 35 hanggang 65 pesos depende sa laki. Ang mug naman, makakabili ka ng 3 piraso sa halagang 100 piso, habang ang isang 800 ml na thermal flask ay 220 pesos ang isang piraso. Kung ang pagbibigyan mo naman ay palaging naiinitan sa labas, naglalaro sa 200 hanggang 450 pesos ang isang handheld fan, at kung mahilig sa sound trip ang pagreregaluhan mo ay pwede mong bilhan ng Bluetooth speaker na naglalaro sa halagang 200 hanggang 1,500 pesos ang presyo, depende sa laki. Hindi rin pwedeng kalimutan na bumili ng pambalot para sa ibibigay mong regalo. 20 pesos ang 5 pirasong Christmas gift wrapper. At kung paper bag naman ang iyong natitipuhan ay naglalaro ang presyo nito sa 15 hanggang 80 pesos depende sa laki. O di sa mga sandaling ito ay kakaunti pa lamang yung mga namimiling mga kababayan natin dito sa Divisoria, at kung mapapansin ninyo sa aking likuran, eh, meron lamang kaunting traffic dito dahil sa haba na itong pila ng mga jeepney ng mga bumibiyahe dito sa Divisoria. At kung kayo naman ay pupunta ngayong maaga, ito yung tamang panahon para magpunta dito sa Divisoria dahil kakaunti pa lamang yung mga kababayan natin na namimili at inaasahan na dadami pa yan habang lumilipas ang araw. Ayon din doon sa mga nakausap natin mga tindero dito sa Divisoria, inaasahan na dadagsa yung mga mamimili ng mga Christmas gift items simula sa susunod na linggo. At yan muna ang update mula rito sa Divisoria. Balik sa Audrey.
Maraming salamat, Gab Villegas.